Good morning! Ngayon nga pala, bumawi nga tayo ng tulog at nakagising na nga tayo ng mga alas nuwebe. Mapapansin nyo nga tulog ang aking mister kasi kakauwi lang niya galing nga sa tindahan. At dahil nga may bagyo ngayon ay sabi nga ng mister ko wag nga muna ako magbukas sa palar. Dahil dun nga, pag sunod-sunod nga ang ulan at walang tigil ay mabilis nga magbaha. Kaya ito, masarap nga sana matulog nga lang ang maghapon kaso inisip ko nga pala marami nga pala akong labahin. Isa nga rin pala sa iniisip ko, gaganapin na nga pala ang first birthday ng aking pamangkin sa November nineteen kaya nga kailangan makapaglaba na nga kaming lahat ng maaga. Para sa ganun nga, ang parking nga pala ay malinis at walang mga nakasabit na damit. Inutay ko na nga rin ilabas itong aking mga lalabhang mga damit. Sa loob nga ng isang buwan ay halos dalawang beses nga lang kami nakakaharap ng schedule ng paglalaba. Kaya ganun na nga lang kadami ang aming mga nilalabhan palagi. Dini nga ay sobrang dilim nga ng kalangitan dahil pasulpot-sulpot nga din ang paglakas ng ulan. Nakatakbo nga ako agad niyan sa tindahan namin dahil hiniram ko nga kay mama itong bangkito. Para sa ganun nga, hindi nga ako mangalay sa paghawhaw nitong sandamakmak na damit. Nung kumuha nga ako kay mama ng bangkito sa tindahan at dumaan na nga rin ako saglitan dito nga sa may ukay-ukay na malapit sa amin. At nakapili nga si Sisi Labs nyo ng dalawang pantalon na pwede ko nga pong panlakad. At yan dalawang pantalon na yan ay nagkakahalaga nga lamang na isang daan. At sinimulan ko na nga rin tong hawhawa ng mga damit na makayari-yari naman tayo ng maaga-aga. Dahil pagkatapos ko nga maglaba, may pupuntahan nga tayo mamaya. Makalipas nga ang limang oras, ito at naisampay na nga natin itong ating mga nilabhan. Malaking bagay talaga na naipagawa ni Mister itong bubong, wala nga na itong ampiyas at naisampay pa natin ang mga damit ng maayos. O siya, hanggang dito na lang muna ulit at abangan nyo ang part two.